Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero ay pandikoko. Ito na ang request ninyo mga kabikir na pandikoko. Third cup sugar, one half tablespoon margarine, one third cup water. Pinapakulo ko ito hanggang sa lumapot. Kahit hindi masyadong malapot mga kabikir, okay lang. Nilagay ko one cup kinayod na niyog. Hinalo ko hanggang sa matuyo ang sabaw. At nang natuyo na, saka ko inilagay ang one tablespoon first class flour. Hinalo ko pagkatapos hinango ko at pinapalamig. Timpla naman sa dough, one and three fourth cup first class flour, one teaspoon instant dry yeast, one fourth teaspoon bread improver optional, one teaspoon powder milk, two tablespoon sugar, one eighth teaspoon salt, kunting yellow food coloring, isang pirasong itlog, one half cup water. Tinunaw ko ang sugar saka ko inilagay ang one tablespoon margarine. Hinalo ko, five minutes ko itong mix mga kabikir. Mano-mano, gamit lang ang kamay. Kapag inipis nyo ang dough tapos hindi na mapunit, okay na yan mga kabikir. Pagkatapos pinutol ko forty to forty-five grams, tag limang piso mga kabikir ang isa. Sa pagpalaman naman, ganito lang, napakadali lang. Pagkatapos kong mapalamanan lahat, pinapaalsa ko ito ng dalawang oras. At inilagay ko sa dahon at tinusok-tusukan ko ng tinidor. At ito, cut lang natin, dalawang oras na pinahiran ko ito ng itlog bago ko ito niluto mga kabikir. Maluto ito fifteen to twenty minutes sa katamtamang apoy lang. At ito na mga kabikir, luto na ang ating masarap na pandikoko.